Ang pait.
Nag-apatimpla nga dyan ng kape si Jowa at dahil mabait naman tayo ay di ating atimplahan. Pero syempre, dahil pasaway din tayo ay gagawin nating mas special ang kanyang kape.
Wow.
Meron nga tayo dining one hundred percent Arabica coffee at syempre meron din tayo dining coffee maker na galing pa sa Italia, bigay ng aking tita.
Wow.
Ilang? Dalawa, Beb? Dalawang scoop? Isa lang, Arabica?
At di na nga mag-uumpisa ang aking pagiging mabait na girlfriend. Kaya nga are, at kinuha ko na nga yung filter at maglalagay na nga tayo din ng kape. Sabi ni Jowa ay isang scoop laang daw ng kape ang aking ilagay, kaya naman maglalagay na tayo ng isa, dalawa. Siyempre dalawa, anong isa? Walang ganun huy. Tikman mo ang pait ng aking pagiging makulit. <laughs> Ay sorry, naging kontrabida bigla. Siyempre, hindi natin matitimpla ang kape na yan kung walang tubig, kaya kukuha na tayo ng tubig para maumpisahan na rin paggawa ng kape na ari. Ari na nga at meron na nga tayong tubig. Tapos aring ating coffee filter ay meron na ding kape, kaya atin na nga inilagay dyan sa ibabaw ng tubig. At syempre tatakpan na natin at atin na yang isasalang sa apoy. Tapos ahintayin laang natin niyang kumulo hanggang magsama-sama na lahat ng sama ng loob ko sa'yo. Huy, iba na yan. Ay, charot lamang. Tapos ganiri na nga ang itsura niyan pag kumukulo na ang dugo ko sa'yo. Huy, ano ba? Ang bad mo na. Charot. At dahil kumulo na nga ang ating kape, ay uumpisahan na natin ang pagtitimpla. Ang sabi nila, pag magtitimpla ka daw, ay maglagay ka ng kaunting kape na pinakuluan mo din sa baso. Tapos lagyan mo daw ng tubig. Ha? Ganun ba yun? Ay hindi ganun sa akin. Ganito ang pagtitimpla niyan. Ilahat mo aring kapeng pinakuluan mo para talagang gising ang iinom. Tapos wag mo nang lagyan ng tubig. Mas masarap daw kasi pag puro. At pag di mo kaya yung pait, pwede mo naman timplahan ng asukal. At dahil medyo mabait pa naman tayo sa part na to, ay...
Beb! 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 Ilang kutsara ng asukal? Isang kutsara?
Dahil bumabagyo, wala siyang pasok. At nag-request ng kape. <laughs> O, ang iyong kape habang nanonood ng anime. Kesa mag-cobra ka, magkape ka na lang. Oh, beb!
Ginagawa mo?
<laughs> No, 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 no.
Ayan yung gusto kong mangyari. Kaso nga laang ay una pa laang ay nabuko agad tayo. Nagbibideo kasi, kaya ito talaga yung totoong nangyari.
Sarap yan, coffee. <laughs>
Parang hindi ko mapagkakatiwalaan pagka ganyan. Parang may nilagay ka na naman na eh.
Baliw. Wala akong nilagay dyan. Ang lalagay ko dyan.
Ah, may prank na naman yan.
What?
Ay, nako.
Wala akong nilagay dyan. Tikman mo. Masarap niyan ba? <laughs> Wala akong nilagay dyan. Parang baliw to.
Sabi yung ano mo.
Tubig, tas kaunting kape. Oh, tas asukal.
Grabe, mukhang madaming ano to ah.
Hindi, kakaun isang scoop nga lang, di ba?
Hindi mo nilagay yung ano, pansala.
Huwag mo na inom yung ilalim.
Ay no.
May nasama.
Mga itim-itim mo.
<laughs> Wala, may nasama pala.
Grabe, hindi nag-filter eh.
<laughs> Hindi nga. Doon ko ginawa, ginawa ngayon sa binigay ni Ate Irene.
Ano ka, pag ako gumagawa, yun din ginagamit kong kape.
Kaya nga, doon ko ginawa, hindi siya doon sa coffee maker mo, doon sa coffee maker ni Ate Irene ko ginawa yan.
Pero walang ganyan.
Sarap yan. Taste it.
Pait. Pait. Asukal.
Isang kutsara ng asukal, sabi mo.
Sa kutsara. Ang pait.
Siyempre, kape yan. one hundred percent Arabica. Oh.
Arabica, tinitimpla ko pero di ganito kapait. Ah! Parang kumagat akong buto ng kalamansi. Ano? Sobrang pait niyan.
Ano mabait?
Pait ba yun? Sabi nga ba, paprank ka na naman eh, ha?
Hindi kaya.
Ha?
O diga, ang pangit mo ay estenong reaksyon. Walang kalatoy-latoy, kaya naman are at nagmala-director na naman ako. Mapatawa laang kayo, mukhang ang lungkot-lungkot ng buhay nyo. Charot!
No, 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 no.
Pait. Ano to? Ano yung papaitan?
Scripted!